Laging nawawala sa kanyang sariling mundo. Hanggang isang araw, biglang nawala si Lea. Ilang linggo siyang hindi nakita ni Marco. Doon niya napagtantong mahal na niya ang babae. Isang hapon, bumalik si Lea, may dala siyang isang malaking canvas. "Ito ang huling likha ko para sa iyo," wika niya. Laking gulat ni Marco nang makita niya ang ipininta, isang lalaking may hawak na sulat, nakangiti sa babaeng may hawak na brush. "Kasi ikaw ang inspirasyon ko," sabi ni Lea. Ngumiti si Marco at hinawakan ang kamay ni Lea. "At ikaw ang kwento ko." Mula noon, hindi na sila naghiwalay. Sapagkat sa simpleng tagpuan sa kafe, natagpuan nila ang isa't isa.